Yun, magandang hapon sa inyo mga idol. Mag-hunting tayo ngayon na ano, red colored, kahit ano na, bato-bato o kaya kurotokot, kung ano man yung dumapo. Yan mga idol, yan yung pabantayan natin, yung may tubig kasi na konti dyan. Eh, pag dumadaan ako dito, eh, marami akong nadadatnang mga ano, mga ibon, mga red colored. Yan ang babantayan natin mga idol. Sige mga idol, stay tuned lang at sana may mapadapo tayo. Sana ay palarin tayo ngayong hapon na to. Mag-aalas dos na ng hapon. Sige mga idol, stay tuned lang at lalagay na rin natin tong ating side cam at sana ay may mapadapo tayo para mabidyohan din natin. Tsaka mga idol, ito pa pala. Kahoy na to dito sa taas natin. Yan, babantayan na din natin yan. Sakaling may dumapo. Sige mga idol. Hindi natin tinamaan. Patay ka na. Patay. Bagsak mga idol. Yan mga idol, red colored, sana matamaan natin. Patay. Nilapitan ng ano, pakubo, you know. Subukan natin to mga idol. Kurotokot. Dun sa may bato. Hanapin lang natin. Tikan na. Subukan natin ulit to mga idol. Kurotokot na naman. Yun.
Mababa ata yung tama natin. Malamig kasi mga idol, kaya ano, madalang yung padapo natin. Pero nung mainit yung panahon eh, sobrang dami nila talaga dito. Ngayon ko lang pinestuhan, baka sakali lang sana eh, wala naman na. Masyado kasi malamig yun, dalawa. Patay yung isa mga idol. Yung isa. Ayun, long range shooting tayo mga idol. Sobrang lalayo ng mga target natin, oh. Patay. Malayo mga idol, nakakatama tayo. Bali naka ano na tayo. Apat. Yung bagsak. Bagsak mga idol. Yun. Ay, nakakalipad pa. So ito yung nahuli natin mga idol, oh. Bali apat, buhay pa pala yung isa. Ang taba nitong kilyawan. Ano? Laki. Taba daw to sabi nila. Tsaka ito. Bale ito yung nahuli natin kanina. Sana ay madagdagan pa. Ayan mga idol. Stay tuned lang at sana madagdagan pa natin. So yun mga idol. Hapon na, uwi na tayo. Mag alas tres na ng hapon. Wala na tayong napadapo kasi no, malamig yung panahon. Hindi masyadong nauhaw yung mga ibon ngayon.
Bale, apat lang pala yung ating huli mga idol. Okay na yan. At least meron na tayong pang-ulam, hindi tayo na zero. Hindi tayo binenas ngayong araw na to. Doon sana tayo sa kabilang spot. Doon sa last na video natin, babalikan na sana natin. Kaso ano, malalim kasi yung ilog. Hindi tayo maka ano, makadaan kasi baka maanod pa tayo eh. Mas marami pa tayong masisirang gamit. Sige mga idol, at salamat nga pala sa mga sumusuporta sa ating munting channel at sa mga bago nating subscriber. Yun, salamat po sa inyo mga idol. Ingat-ingat po tayo lagi. At sa mga bago pa lang at napadaan sa mga video natin, kung nagustuhan nyo rin ating mga video, eh, huwag na rin kalimutang mag-subscribe at pindutin yung notification bell. So yun mga idol, ingat-ingat.